Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkakapanalo ng Minnesota Timberwolves laban sa Phoenix Suns sa kanilang Game 3. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nag-aaway-away na nga po ang mga Lakers player sa kanilang practice. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Minnesota Timberwolves ang kanilang Game 3 laban sa Phoenix Suns sa pangunguna nga po ni Anthony Edwards na nagtala dito ng 36 points, 9 rebounds at 5 assists. Tinulungan na rin naman nga po siya dito ng kanyang mga teammates na sina Rudy Gobert na nagtala nga po ng 19 points at 14 rebounds, Mike Conley na kumuha ng 15 points at 7 assists, Karl Anthony Towns na kumuha ng 18 points at 13 rebounds, Nickeil Alexander-Walker na kumana ng 16 points, at si Naz Reid na nagtala rin naman ng 13 points. Kaya dahil nga po dyan ay tuluyan na nga pong nakuha ng Minnesota Timberwolves ang 3-0 na kalamangan sa kanilang serye at pwede na nga po nilang walisin sa Game 4 ang Phoenix Suns na pinangunahan na rin naman nga po sana ni Bradley Beal na nagtala nga po ng 28 points, Kevin Durant na kumuha ng 25 points, at si Devin Booker na gumawa naman ng 23 points. Kaya sa pagkapanalo nga po ng Wolves ngayong araw, ay sinabi na nga po ni Anthony Edwards na gusto nga daw po niyang talunin ang lahat ng mga haharang sa kanyang daraanan ngayong playoffs at iyan nga po ang kanyang gagawin hanggang sa makaabot sila sa NBA Finals at makuha nga po nilang kampyonato ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nag-aaway-away na nga po ang mga Lakers player sa kanilang practice. Gaya nga po ng nebalita ko sa inyo mga katrops, hindi pa rin naman nga po agad-agad susuko ang kanilang kupunan sa kanilang serye laban sa ating defending champion sa Denver Nuggets since gagawin pa rin nga po nilang lahat ng kanilang makakaya upang manalo sa kanilang Game 4. Ang problema lang ay meron lamang nga po silang isang araw para gumawa ng mga adjustment sa kanilang lineup. At ang mahirap pa dyan ay mukhang hindi na rin naman nga po nagkakasundo ngayon ang kanilang mga manlalaro. Sa katunayan, sa kanilang ginawang film session nga po ngayong araw, ay halos lahat nga po ng kanilang mga players ay napipikon at naiirita na nga po sila sa nangyayari sa kanilang kupunan. Lahat rin naman nga po sila ay nauubusan na nga po ng pasensya kaya gusto na nga po ng kanilang buong team na gumawa ng pagbabago sa kanilang rotation at lineup. Ngunit sa kabila nga po niyan ay mismong si Coach Darvin Ham na rin naman nga po ang nagsabi na wala siyang babaguhin sa kanilang starting lineup since wala rin naman nga po dito ang kanilang problema. Ito nga daw po ay nagsisimula sa third quarter kung saan bigla-bigla na lamang nga pong lumalamya ang kanilang opensa at depensa, kaya ito nga po ang kanilang dapat baguhin para sa kanilang Game 4.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.